Para sa kaalaman po ng aking mga subscriber, ang video pong ito ay ginawa ko po ito kagabi. Kagabi ko pa po ito ginawa. Kaya ngayong araw na ito ay hindi ko pa alam kung ano ang uh, mangyayari dyan sa uh, gaganaping uh, mga rally ngayong araw na ito, linggo. At uh, dahil nga po ginawa ko na advance itong video ko, ay uh, siyempre wala po, wala po akong masasabi yung magaganap ngayong araw na ito. Kagaya lamang po nung uh, <clears throat> sinasabi po na mag-uumpisa raw po yung bagyo na super typhoon ay uh, mamayang uh, tanghali daw po yata ngayong linggong ito. Anyway, ay uh, konfirmado po na hindi na ako makakapunta dyan. Pero yung pong mga mga tao ko dyan sa sa Bulacan at saka dyan sa office ko sa Manila ay uh, nagbigay po ako ng instruction sa kanila na pumunta sila at kahit papaano ay makapagdala sila ng uh, kahit na anong uh, madadala, tubig man yan o ano. <clears throat> At uh, yun, yun po ang instruction ko. Kaya nandyan po yung mga tao ko, ay yung mga tao ko dyan sa Bulacan at saka itong mga tao ko dyan sa opisina sa Manila. Anyway, so ngayon po ay uh, <clears throat> dito po sa pag-a-analyze ko, dito sa mga gaganaping mga kabi-kabilang rally na ito, ay yung iba po ay panawagan sa mga korupsyon uh, para para ibulgar itong mga korupsyon na ito. So ngayon po ay anong, anong magagawa natin doon kung ibulgar natin yung mga korupsyon na yan? Samantalang maliwanag na po yung sinasabi ni Chavit Singson na ang ulo ng korupsyon ay ito mismong si Marcos. So, ganun lang. Kasi may napapanood ako sa television na itong yung uh, apo ni uh, Ninoy Aquino na yung uh, D ang pangalan, yung uh, mukhang butike. Ay basta ang ipaglalaban daw nila yung mga korupsyon. Wala daw silang pa-placard, wala daw silang isisigaw na resign Marcos. Pero napag-alaman po natin na yan po ay uh, funded po yan ni Liza Marcos. Yang rally na yan. So mayroon din po isa pang uh, pang paksyon uh, na <clears throat> Yun, pinagbabawal nila yung magdala ng placard ng uh, kung sinong uh, politiko. <clears throat> Sabagay, tama naman po. Okay na okay po ako doon, agree po ako doon. At uh, ang hindi po ako agree yung uh, huwag daw ay pagsigawan na resign Marcos. Ay para ano pa? Napatunayan po natin sa loob ng tatlong taon. Mahigit na pong tatlong taon siyang nakaupo ngayon. Pero ano po ba yung mga nangyari? Nagbinta ng one thousand, uh, one hundred, uh, uh, ano yon? one thousand kilos ba or uh, hindi ko na po sigurado, pero napakalaking pera po. Nagbinta po yung ating reserve na gold. E bininta. Natunaw lang po yan. Nawala po. Nang ganun-ganun na lang. Yun pong itinayo nung uh, nitong si Marcos na Maharlika Funds na ilang trilyon yun na mga ginamit dyan ng mga sa P N B, Land Bank, uh, D B P, at kung saan-saan pampira nang, uh, nanggaling yung mga uh, inilagak dyan sa Maharlika Fund. Pero ngayon po ni Centavos wala na. Tapos ngayon, maniniwala tayo doon sa sa simpleng pagbubulgar, pagbubulgar lang ni Marcos nitong mga mga korupsyon dito, lalo na dito sa flood control, na sinasabi mahiya naman kayo. Hindi ba dapat ang ipinanawagan niya, mahiya naman tayo sa taong bayan dahil patuloy na rin, patuloy pa rin natin silang pinagnanakawan? Hindi ba dapat ganun ang sinabi ni Marcos? <clears throat> For delikadesa. Sa, sa totoo lang po, imagine, imaginein mo, umutang na naman tayo sa sa E D B, sa World Bank, at ngayon nga po lumobo na sa seventeen trillion na po yung ating utang ngayon. Kaya sabi ko pa, kahit pa tatlong bisis magkaapo yung apo ng apo ng apo ninyo, hindi pa po makakapag, maka, mababayaran ang utang natin sa ibang bansa. So ngayon, hindi ba't dapat ang ipananawagan na natin dito ngayon ay yung uh, bumaba ka na lang, Bongbong Marcos? At ang nagsasabi naman po dyan ay isang credi, cre, uh, may uh, credible na na politician. Ito nga pong uh, si Chavit Singson. Diba? Well, ako agree ako dun sa sinasabi niya na kung mayroong man dapat bumaba rito ay si Marcos na. Kasi unang-una, pag bumaba po itong si Marcos, ay wala na po, totally wala na po yung mga taong yan.
Lalo na po pagka iba, iba na yung presidente, natural wala na po yung mga taong yan. So, ngayon, sasabihin nyo ngayon, <clears throat> ang sasabihin, kakasuhan, tatanggalan ng lisensya ang mga kontraktor na ito habang buhay na sila hindi maka, makapangontrata sa gobyerno. Napakadali po ng paraan. Ha? Napakabobo po natin kung yan ay uh, kakagatin natin yung mga salitang ganyan. Unang-una, napakarami pong tao dito sa Pilipinas na pwedeng gamitin itong mga taong ito na nakapangalan sa kanilang kumpanya pero sila pa rin ang nagpapatakbo noon. Kaya wag po tayong magpabudol na naman dito. Budol na naman po ito. At uh, dyan, at wala po tayong pan dito. Wala po tayong sisinuhin dito. Lahat po ito ay bibirahin natin kung kinakailangan birahin. Kagaya po itong si Kwan na ito. Itong si Romualdez na ito. Ito po ang ito pong Romualdez at saka Zaldy Co na ito. Ito po ang dapat kinakapon. Sa totoo lang po. Ah, mag-resign. Kung talagang ma, kung talagang may malasakit pa si B B M na natitirang malasakit niya dito sa bansang Pilipinas. Total, ang laki naman ng kinulimbat nyo na eh. Tama na. Resign na. At uh, para mapanagot naman natin si Romualdez, hindi po kailanman mapapanagot itong si Romualdez hanggat nakaupo itong si B B M. Maniwala kayo sa akin. Hindi nyo po mapapanagot yan. Na samantalang maliwanag po yung mga bilyones na kinulimbat ito. Ha? Imagine niyo, siya na lahat ang may-ari ng kumpanya. Siya na ang pagmamayari ng uh, media. Nagmamay-ari din ng uh, uh, power plant. Yung mga mining, sinakop po nila silang dalawa ni Zaldy Co. Kaya tama lang po yung sinasabi ni uh, Sara Duterte na ang humahawak lang ng budget dalawang tao lang, ito lang si Martin at saka itong si Zaldy Co. Tapos ngayon biglang uh, out of the blue, lulutang itong si B B M at pagsasabi na mahiya naman kayo. Dapat sinali mo na rin sa sarili mo. Wala na po yung trilyon na ipinuhunan dyan sa Maharlika Funds. Wala na po ni centavos. Ang laki pong pera yun.
Di ba? At yun pong pinagbilhan ng, uh, ng reserve gold natin, yung mga ginto natin na nakadeposito sa Central Bank. Hindi ko lang po sigurado kung uh, ilang, ilang, kanyon, ilang tonelada yung ginto na yun. So, ubos na rin po eh. Tapos ngayon, basta-basta na naman tayo maniwala doon sa sinasabi niyang ganyan. Kaya nag, uh, nag-create ng uh, Fact Findings Committee, yan na nga yung I C I I C I na yan. Titiyakin ko po rito sa inyo. Ang mapaparusahan lang po dito yung sino? Si Bryce Hernandez, si Discaya, at yung si uh, Villanueva, ay yung si uh, sino yun? Alcantara. Siguraduhin ko po yan sa kayong mga iba pa. Pero itong mga politikong ito, mga congressman na ito, na kung saan ay sinabi ko na po yan kahapon, na halos wala pong natira. Dahil halos lahat ng uh, nasa listahan ay uh, nandyan sa kanila, itong mga nakipagsabuatan na mga congressman na ito. Hindi lamang po mga congressman, kasama, kasama na rin po yung uh, mga senador dito. Saan? Saan pa pupulutin ito mga kababayan ko? Grabe. At uh, dahil nga po sa sama ng panahon at uh, kaya po nag-advance na ako ng kwan, uh, magmo-monitor pa rin po ako kung anong kaganapan ngayong araw na ito. Uh, kasi ngayong araw na ito ang uh, talagang uh, yung magbo-boom yung rally. Pero ang nakakalungkot po rito, uh, magkakaiba ng posisyon. Ang ibig, sab- oh, ibig ko pong sabihin, ipagsigawan lang natin dito, magplakard lang, ikaw, Zaldy Co, isa kang kawatan. Ganun lang. Ikaw, Martin Romualdez, isa kang magnanakaw. Ganun lang. Yun lang ang uh, kwan, isisigaw yung mga korupsyon. Pero hindi nyo isasama si Marcos, ay samantalang yan ang ulo ng kawatan. Ha? Yan ang ulo. Tingnan natin. Kung maipapakulong ninyo si Romualdez at saka itong si Zaldy Co, saka yung mga total ng three hundred na congressman at saka senador, kasama ang senador sa three hundred. Nasa akin po eh.
Nag-leak yan, nag-leak na listahan po yan na ipinorward sa akin. So halos, halos lahat ng congressman kas, kasabwat eh. O ano na? Tingnan nyo, ito si Erwin. Erwin Tulfo, kabago-bago. Di ba? Lumabas sa investigasyon sa Blue Ribbon Committee, yung kontraktor na W J na ang pagmamayari ni Mina, Mina ang pangalan, ang uh, buong akala natin kay Jinggoy Estrada pumunta, na nagdala daw kuno ng pira, pero doon pala kay Erwin Tulfo. Kaya hindi na po natin malaman dito talaga. Para po tayong kwan eh. Para po tayong yung nagsusumbong doon sa mismong kriminal. Doon po sa nagsusumbong tayo ng, uh, doon sa mga pulis na sila mismo ang mga kriminal. Halimbawa na lang natin, ah, yung mga pulis na yan, ang dami po ngayon mga pulis na mga kawatan na ngayon. Ah, ang dami na po. Imaginin mo, sila ang nang hold up sa inyo. Itong mga pulis na ito, pupunta ka sa presinto, magsusumbong ka na hinold up ka ng ganito, hinold up ka, hindi mo na alam kung uh, sino nang hold up sa iyo. Ay, samantalang ang nang hold up talaga sa inyo, yung pulis na yon. Kaya nagsusumbong ka doon sa mismong bumiktima sa inyo. Wala pong pagkakaiba ito doon sa uh, dito kay Marcos. Susumbong ka kunwari doon sa magsumbong sa Pangulo. Ay parang kumbaga ito, nire-redeem na lang niya kung mayroon pa siyang ma-redeem. Pero ang totoo nun, tapos na nga kasi siya. Ha? Nasa kanya na po kasi lahat. Sinabi ko na po sa inyo. Ha? Yung uh, ilang toneladang ginto, saan ba napunta yan? Yung, uh, ano to? Yung uh, Maharlika Funds, yun po yung maliwanag na nakapunta na sa kanya. Pero papaano pa ito nga mga mga percentage niya sa mga Discaya ay samantalang yan daw po pala si Discaya lahat ang uh, kontraktor ng uh, Ghost Project sa Ilocos mismo, sa mismong bayan mismo ni uh, Marcos, ni B B M. So papaano natin, papaano tayo makukumbinsi dito sa sinasabi ni B B M na magsumbong sa Pangulo? Ay ang sinusumbong, ang pinagsusumbungan mo, siya mismo pala ang uh, kawatan, siya mismo pala ang kriminal. Diba?
So para sa akin, uh, wala pong, wala pong patutunguhan. Yang mga rally na yan, wala pong patutunguhan. Base dito sa pag-analyze, kaya parang wala akong gana eh. Ah, ganun pa man, sabi ko nga po, para mag, uh, kahit pa paano magkaroon ako ng uh, makapag-contribute man lang ako, ay uh, in-instructionan ko na po yung mga empleyado ko dyan sa Bulacan na pumunta. Kaya lang ngayon nga eh, mayroong EDSA, EDSA Shrine, mayroong Luneta, mayroong Liwasang Bonifacio. Hindi ko po alam dito kung alin dyan ang totoo. Sabi ko nga ganun pa man, sige lang. Pumunta kayo upon my, my instruction. At dapat sumunod kayo sa instruction ko. Yan ang order ko sa mga tao ko. At magdala kayo ng uh, tubig dyan since na uh, tayo naman yung nagmamanufacture ng tubig, ay uh, magdala kayo. Ito po para lang sa kaalaman ninyo. Ha? Mayroon po akong twenty-five branches ng purified drinking water. Water. Yan yun. Kaya yan po, ipapadala ko bukas. At uh, sabi ko, gamitin ninyo na yung uh, uh, dalawang L three hundred dyan para may, may madala kayo, may maitulong kayo. Pero saan nga? Sabi ko doon sa pinaka-leader, mag-obserba na lang kayo kung alin doon. At uh, huwag nyo na lang akong kunin, huwag nyo na lang akong uh, feedbackan muna. Maghahanap ako rito yung mga ibang naka-live na mga uh, vlogger dyan at ila-live ko na rin para at least kahit papaano ay uh, makarating na rin sa inyo. Pero sa totoo lang po, wala po ito. Wala pong patutunguhan ito. Sinabi na nga yung apo ni Ninoy Aquino. Hindi ko lang alam. Di ba nakita niyo naman sa T V. Huwag daw magdadala ng placard ng mayroong pangalan ng politiko. At huwag daw sisigaw ng resign B B M. Huwag daw. Para ano pa? Isigaw lang daw yung mga korupsyon. Ay mga congressman, mga kurap kayo. Ganun lang daw ang sisigaw. Wala daw i-mention na tao. Loko-loko. Dito lang kitang-kita nyo na na mga kon kayo eh, pandid kayo eh. Ha? Tigilan nyo na yung magnakaw sa pira ng bayan. Mga magnanakaw. Ganun lang daw.
At uh, kung isigaw ni man daw yung pangalan ni Martin Romualdez, ay uh, huwag daw madiin. Ganon din dito kay Zaldy Co. So anong ibig sabihin? Uh, ikaw Romualdez, isa ka ring magnanakaw. Ikaw Zaldy Co, isa ka ring magnanakaw. Ganon lang daw ang sigaw. Pero huwag daw sasabihin, huwag daw isisigaw na resign B B M. Saan kaya ang utak nitong uh, uh, kasamahan or sino man nag-organize dito? Sa, hindi ko po alam kung sa EDSA sila o sa Luneta. At yun ang isisigaw, yung corruption. At walang babanggiting pangalan. Kaya sabi ko nga po rito eh, assuming na diyan sa tatlong uh, grupo, EDSA, Luneta, Liwasang Bonifacio. So assuming na mayroong isa dyan na magsisigaw ng uh, Marcos resign. Yung isa po, either Luneta or EDSA, sasabihin niya huwag daw mag, mag uh, sigaw ng baba ka na uh, or resign ka na B B M. At saka, yun daw, yun namang isa, wala nga daw totally, kundi ang isisigaw lang yung ganun lang. Nagpo-protesta kami dahil dito sa inyong mga pagnanakaw sa taong bayan. Ganun lang daw. Ay sabi ko nga po, parang inadya yata talaga na huwag na akong pumunta dyan dahil kung ako maka... Hindi po talaga dahil uh, wala po, ang lakas na ng, malakas na po ang ulan dito sa amin. At uh, chinimpo ko lang po na hindi maingay, kani-kanina lang, ka, ka, kabubuhos lang po. At uh, sinara ko na lahat itong uh, buong opisina, naririnig pa rin po yung ulan. So, pinahupa ko muna, saka ko siningit itong pagbablog. At uh, ngayon po, anuman po ang kalalabasan ngayong araw na ito, itong uh, itong uh, rallying ito, ay uh, good luck na lang po. Pero para sa akin, katayin ang dapat katayin, sunugin ang dapat sunugin, uh, patayin ang dapat patayin. Yun ay para sa akin. Pero hindi nga po ako magsasalita na yan dahil unang-una, wala naman ako dyan. Sasabihin na naman itong mga trolls, kaya lang nakakapagsalita ako dahil wala ako dyan. Kaya nga ayokong magsalita. Pero para sa akin, uh, sige lang. At uh, magkakaroon din ng uh, magkakaroon din ng pagkakataon na mag-cross ang landas namin dito sa mga hayop na to.
<clears throat> So ngayon po doon sa mga subscriber ko ay uh, ingat po kayo dahil matindi raw po ito. Uh, mamayang uh, alas tres daw yata or uh, alas kwatro, alas singko na ganyan, uumpisa na raw po yung uh, matinding uh, bagyo. At uh, ingat po kayo. At doon naman po sa mga kasali dyan sa magrarally ay uh, ang tanging may ambag ko lang po sa inyo, ayun lang pong uh, dala ng mga tao ko dyan na tubig na kahit paano ay uh, pamatid uhaw. Yun po, hanggang dito lamang po at uh, patuloy po ako, tututok po ako, uh, tututok po ako buong araw ngayon kung uh, ano po ang uh, mangyayari. Pero ngayon pa lang po sinasabi ko na, wala pong patutunguhan ito hanggat hindi tayo nagsusuicide dito. Hanggang hindi natin pinaninindigan ang patay o buhay, wala pong mangyayari. Dapat nga ito, yung mga ganyan na nagsasabi na wag daw mag, uh, mag uh, sigaw ng uh, resign B B M, dapat yan, sugurin na rin yan eh. At pasabugan na rin ng pasabugan ng kanyan eh. Pinaghugasan ng, ay nako. Wala, pandid po ito. Pandid. Maniwala kayo sa akin. At uh, ay, hindi talaga natin na, uh, kung sa mga ordinaryong uh, mamamayan lang po talaga, akala talaga nila itong rallying ito ay talagang magsama-sama para baguhin ang sistema ng gobyerno natin. Pero hindi po. Magsikwan lang yan, magrarally lang yung iba kasi nga bayad yung uh, dalawang grupo dyan, bayad, pandid ni Butod. So ano pa? Kung iisa lang yung maninindigan ng resign bangag, anong mangyayari? Wala po. At saka isa pa, wala po dyan sa, halimbawa, kung ang uh, kung yung magrara, magrarally na ang hangad ay uh, resign B B M, dapat sa Malacanang na. At hindi po dyan sa EDSA. Kasi sa EDSA po wala dyan si B B M. At uh, ganun din po sa yung pupunta sa Luneta na ang hangad ay resign B B M, ay wala po kayong pare-resignin dyan. Uh, kundi yung kalabaw dyan sa Luneta. Ganun din po sa Liwasang Bonifacio. Kaya kung talagang uh, porsigido kayo, wag na ako kasi nga unang-una ay uh, hindi nga ako makapunta dyan. Porsigido kayo ay uh, lusubin na. Ang dapat lusubin, katayin. Ang dapat katayin, balatan ang dapat balatan.
Patayin ang dapat patayin. Maraming maraming salamat po sa lahat po ng aking mga subscriber. Again, ingat po kayo. Mahal na mahal ko po kayong lahat.